Minsan sa buhay natin, may darating na isang tao na magpapaniwala sa'yo na nang walang hanggan. Isang tao na magpaparamdam sa'yo na kailanman hindi ka na mag-iisa. Yung taong sasabihan ka na ikaw lang, wala nang iba. Yung papangakuan ka ng hindi kita iiwanan. Pero nako naman, siya yung unang nang iwan. Kasi kung may natutunan man ako sa pag-ibig, kung may natutunan man ako sa pagmamahal, ito yun. Ito yun. Minsan, kung sino pa pala yung taong binuo mo, yun din pala yung taong wawasak sa'yo. Wala eh. Ganon kasi talaga yung pag-ibig. Minsan binibigay natin lahat, sinasakripisyo natin, sarili natin. Kasi sabi ko sa kanya, sige, hayaan kita na umalis. Hayaan kita na makalaya, pero pwede ba? Uy, pwede ba? Bago mo ko tuluyang iwan dito, mag-isa. May isang hiling ako. Huling hiling lang. Yakapin mo ako kahit hindi na totoo, maiintindihan naman kita kung talagang sawa ka na at kung masasaya ka sa iba, huwag mo na akong isipin pa. Ah, oks lang ako. Dito lang ako. Huwag mo na akong isipin pa.
Huwag kang mag-alala. Kasi gano'n naman talaga yung buhay. May mga bagay or tao na akala natin para sa atin na. Akala natin permanente na. Pero hindi pala. Kasi kung may isa pa ako natutunan sa buhay, ito yun. Pwedeng mawala sa'yo lahat. Pwedeng iwanan ka ng kung sino man. Pero tumingin ka lang sa taas, hindi hindi ka iiwanan yan. Hindi hindi ka iiwanan yan. At siya lang ang tanging magpapa-okay sa'yo. Wala nang iba. Kasi okay lang ako.